Maagang nagmisa si Padre Salvi ng araw na iyon. Ilang sulat ang kanyang binasa at matapos sa pagbabasay nanamlay at nawalan ng ganang kumain. Ipinahanda ang kanyang sasakyan. Sumakay rito at nagtungo sa gubat. Nakarinig siya ng mga tinig na naghahalakhakan sa may gawing batisan. Kumubli ang kura sa isang punong kahoy at nakinig. Nakita niya sina Sinang, Victoria at Maria Clara na naglalakad sa batis, basa ang laylayan ng kanilang damit. Halos lumuwa ang mata sa pagkakatitig sa mapuputit mabibilog na bisig ni Maria Clara. Nakita niya ang masayang mga nagkakatipon-tipon, ang alperes, ang koadjutor, ang kapitan, ang tenyente mayor, si Kapitan Basilio, ang guro. Magalang na bumati ang lahat nang makita siya. Walang ano-ano'y sumipot sa piging ang isang babaeng payat, putlain at marusing. Nabatid ni Ibarra kay Don Filipo na yaon si Sisa.
Hanapin ang babaeng yan! Naipangako kong hahanapin ang mga anak niya.
Pagkaalis ni Ibarra ay lumapit si Padre Salvi sa mga kabinataan. Kinuha ang aklat na binabasa ng mga ito, saka tinanong kung ano iyon. Tinugon ni Leon na iyo'y gulong ng kapalaran. Nagalit ang pari, kaya't pinunit niya ang aklat at sinabing kasalanan ang pagbasa noon. Lumayo ang kura at pagkatapos makipag-usap kay Ibarray, lumulan sa isang sasakyan. Hindi pa natatagalang nakaaalis ang kuray, dumating naman ang apat na gwardiya sibil at sarhento na ang baril ay may bayoneta.
Si Elias ang inyong piloto kaninang umaga. Siya ay masamang tao pagkat nagbuhat ng kamay sa isang pari.
At siya ang piloto?
Siya nga! Ayon sa sumbong sa amin, tumanggap kayo ng kasama sa inyong kasayahan na isang kilalang masamang tao, Ginoong Ibarra.
Ang sarhento'y tiningnan ni Ibarra ng nanunukat na tingin.
Wala kayong pakialam kung sino ang dapat kong tanggapin. Ang inyong alperes ay kagagaling lamang dito. Kayo man ay makauupo sa aming hapag.
Batid ng sarhentong wala siyang kalaban-laban, kaya't inutusan na lamang niya ang mga sundalo na hanapin ang piloto sa ibang panig ng gubat.
Nagtungo si Ibarra sa bahay ni Mang Tasyo pagkatapos na dalawin ang kanyang bukirin. Nadatnan niyang nagsusulat sa heroglipiko ang matanda, kaya't nagpasya siyang umalis, ngunit napansin siya nito.
Sumusulat po yata kayo sa heroglipiko. Bakit po kayo sumusulat kung ayaw ninyong maunawaan?
Ito po'y inilalaan ko sa susunod na henerasyon. Susunugin po ang lahat kong aklat kung ito'y mababasa. Ang mga magsisisunod sa atin pawang matatalino at mauunawaan nila ito, kaya't maaaring nilang sabihing may ilang hindi nahihimbing sa panahon ng kanilang mga ninuno. Napangiti ng kaunti si Ibarra at kinuha ang ilang papel sa kanyang kalupi.
Naging sanggunian kayo ng aking ama, kaya't nais kong isangguni rin sa inyo ang dapat kong gawin sa binabalak kong pagtatayo ng paaralan. Sino po ang dapat kong lapitan?
Ang inyong gagawin ay pangarap ko rin. Pangarap ng isang kawawang baliw. Kaya't ang ipapayo ko sa inyo'y huwag ninyo akong tatanungin kailanman. Si Mang Tasyo'y nag-isip sandali at saka nagpatuloy. Ang susunod na maipapayo ko sa inyo'y ang sumangguni sa kura, sa kapitan ng bayan at sa lahat ng mamamayan. Papayuhan nila kayo ng masasama, ngunit ang magtanong ay hindi nangangahulugan ng pagsunod. Sundin ninyo kunwari ang payo at ipakita ninyong ang inyong ginagawa ay ayon sa kanilang akala.
Ang mabuting balak kaya ay hindi maipagpapatuloy sa gitna ng mga balakid? Kailangan pa bang bihisan ng kasinungalingan ng isang katotohanan? Sa palagay ko po'y magtatagumpay ang aking balak.
Kung iaabot sa inyo ang kanilang mga kamay, at natitiyak ko sa inyong ang lahat ng inyong pangarap ay madudurog sa matitigas na pader ng simbahan.
Kung totoo man ang kapangyarihan ng kura, ay papanigan naman ako ng bayan at pamahalaan, sapagkat kabutihan ng bayan ang layo ng pamahalaan.
Ang pamahala ay kasangkapan lamang ng simbahan. Ang pamahala ay naniniwalang kaya lamang siya natatag ay sapagkat nakasandig siya sa pader ng kumbento at babagsak kapag siya'y iniwan. Ang bayay hindi dumaraing sapagkat pipi, natutulog kaya hindi kumikilos. Ang pagdurusa niya ay hindi ninyo nakikita. Darating ang araw na magliliwanag ang kadiliman. Ang lakas na tinipon ng daan-daang taon ay sasambulat at ang mga buntong hiningang tinitimpi ay magsisiklab.
Hindi nais ipahintulot ng Diyos, ng pamahalaan at ng relihiyon na sapitin ang araw na iyan. Ang Pilipinas ay umiibig sa Espanya at alam naman ng bayang siya'y tinatangkilik. Kung ang Espanya ay may kakulangan, siya naman ay nagbabalak ng mabuti para sa bayan.
Ang sadya ko po'y ang inyong payo. Ang sabi ninyo'y magyuko ako ng ulo sa mga hari-harian. Ngunit bakit? Hindi ko ba maaaring mahalin ng sabay ang aking bayan at ang Espanya?
Sapagkat ang lupaing ito'y hawak ng inyong kaaway at kayo'y walang lakas na panlaban sa kanila. Nagunita ni Ibarra si Maria Clara at ito'y nagpatibay na isakatuparan niya ang balak bilang alay sa kasintahan.
Ano po ang inyong maipapayo sa akin?
Tingnan ninyo ang malaking kupang na iyan. Maliit pa yan ang itanim ko mula sa gubat. Tinukuran ko ng matagal hanggang sa kumapit ang kanyang ugat sa lupa. Ganyan din kayo. Isang punong gubat sa Europa at inilipat sa mabatong lupaing ito. Kailangan ninyo ang sandigan at kayo'y magpakaaba. Nagbabala ang sigwa, kaya't hindi katapangan kundi isang kapangahasan ang tumutol na nag-iisa sa lahat ng umiiral sa ngayon. Walang nakapipintas sa nagkukubli sa malakas na unos, at ang pagyuko sa isang dumarating na punlo ay hindi karuwagan. Ang masamay sumasalubong sa punlong iyan upang hindi na muling makabangon. Tinanong ni Ibarra si Mang Tasyo kung ang pagtitiis niya ay magbubunga ng tagumpay. Nag-isip sumandali si Mang Tasyo at tumugon. Kung sakali mang kayo'y di magtagumpay, ay mayroon din kayong napala. Sa mga binhing itinanim ninyo'y mayroon ding tutubong pagmumulan ng bagong pananim. At kayo ang magsisilbing tanglaw sa iba na natatakot magsimula.
Naniniwala po ako sa inyo. Kakausapin ko ngayon din ang kura, at marahil ay hindi naman siya katulad ng umusig sa aking ama. Ibig ko rin pong makausap siya tungkol sa babaeng nabaliw at sa mga anak nito.
Ika-10 ng Nobyembre ang bisperas ng pista sa bayan ng San Diego. Nang araw na iyon, ang durungawan ng bawat tahanay napapalamutian ng mga bagting na kayong may iba't ibang kulay. Ang pagsambulat ng kwitis sa papawiri naghahatid ng kaaliwan at kagalakan, at ang tugtugin ng banda ng musiko'y nagbabadya ng maghapong kasiyahan.